Lalaki sa Maynila, sugatan matapos pagsasaksakin ng kasuntukang lalaki. Nagbabalik si Bien Manalo sa detalye. Live, Bien.
Rise and Shine, Dayan, andito kami ngayon sa Barangay 836 sa Pandacan, Maynila, kung saan nagsuntukan ang dalawang lalaki na humantong pa sa saksakan. Kuha sa CCTV ang suntukan ng dalawang lalaki sa Barangay 836 sa Pandacan, Maynila noong Martes ng tanghali. Makikitang pinagsusuntok ng lalaking nakasuot ng t-shirt na orange ang lalaking nakasuot ng puting damit na mabilis na tumakbo papalayo. Hindi na nahagipan ng CCTV ang mga sumunod na eksena. Kinilala ang lalaking nakasuot ng puting damit na si Phil Joseph Dean, 26 na taong gulang, na isang call center agent. At ang lalaking nakasuot naman ng t-shirt na orange na si Daryl Tisado, 29 na taong gulang.
Nagkaroon ng retaliation. Normal lang naman yon. So nagkaroon sila ng palitan ng suntok hanggat nakita ng mga barkada nitong biktima at tumulong na rin. So sabi ng suspect na wala na siyang magagawa kundi ipagtanggol yung sarili niya. At at that time naman, since na may bread knife doon sa bag niya, yun ang nabunot niya pang depensa sa sarili niya ayon sa salaysay ng suspect po.
Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, dati na ring may alitan ang dalawa dahil umano sa paninirang puri ni Daryl kay Phil Joseph.
Nilalandi ng asawa niya itong biktima. At pangalawa, yung nagkakalat ng mga hindi magandang impormasyon against sa suspect. Every time, according sa suspect natin, every time na nag-inuman sila sa harap nila, ay palaging pinaparinggan na yung suspect ng hindi maganda.
Nagtamo ng ilang tama ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan si Daryl na kasalukuyang nagpapagaling na at inoobserbahan pa rin. At nang tanungin naman ang sospek hinggil sa nagawang krimen,
Nasaksak ko po siya, na pinagsasaksak ko na po siya sa kung ano yung mga tama niya ngayon. Wala po akong intensyon na patayin siya kasi kung gusto ko po siyang patayin, marami pong way. Nagsisisi po at the same time, syempre, dahil nasayang yung mga buhay ko, yung mga plano ko.
Dayan, nagpapagaling na sa kanilang tahanan ang biktima na patuloy pa ring inoobserbahan. Samantala, Dayan, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na posibleng maharap sa frustrated homicide. Patuloy rin ang investigasyon ng mga otoridad sa tunay na motibo sa pananaksak. At yan muna ang update dito sa Pandacan, Maynila. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.